Hindi na nga nawawala sa listahan ko ng ulam yung ganitong luto ng bangus at kinabukasan naman naglaba ko dahil sobrang dami ko na talagang labahin. Actually, eto pa nga yung araw na nag-refill ako ng mga lagayan ko ng condiments. After ko nga mag-refill no, nag-asikaso naman ako para sa pangulam namin ng hapunan. Naglagay nga lang din pala ako dyan ng mga pinitpit na bawang at isa't kalahating buo nga yan. Suka, asin, paminta at saka isang kutsarang asukal. Hinalo-halo ko nga lang yan at ibababad ko rito yung mga pinamalengke ko nung nakaraan na 4 na pirasong boneless na bangus. Kinagabihan nga, naisipan ko nang mag-shoot nitong palda from Kasha PH.
Huwag mo akong tignan kasi hindi ako makapag-video.
Hindi nga ako makapag-focus mag-video kasi panay tingin sa akin ng asawa ko at after nga no, nagluto naman ako ng para sa panghapunan namin. Eto na nga yung bangus na ibinabad ko at medyo matilamsik nga siya kaya naglalagay ako dito ng takip. Ewan ko ba pagka ganito talaga yung ulam, eh, gustong gusto rin talaga namin mag-asawa lalo na ng mga bata. At eto kinabukasan naman nag-unboxing ako nitong basahan ko para dito sa may kusina. Sa ngayon nga, hindi lang ako sa carpet nawiwili pati na nga rin sa mga basahan dito sa may kusina. Umorder nga ako ng ganitong klase ng basahan at grabe, sobrang ganda nga at natuwa ako kasi aesthetic yung color niya tapos rubberized na rin yung pinakailalim. 231 pesos ko nga lang to nabili, dalawang piraso na, unlike nung bumili ako ng basahan para dun sa may pinto sa CR eh 269 pesos. Kaya nung nakita ko to kaka-scroll eh bumili na nga rin ako kasi tignan nyo yung ilalim niya, rubberized. Gusto ko yung ganito kasi hindi siya madulas. At saka para sa akin kasi yung mga ganitong klase ng basahan, madali lang din talaga siyang labhan unlike yung mga ginagamit ko dati. Kung gusto nyo rin, ilalagay ko na lang yung link nito sa may comment section. Nilagay ko na nga rin kagad dito sa may kusina kasi gandang-ganda talaga ako dito sa basahan na to. Nung nagbibideo nga ako nito, wala akong ibang masabi kundi maganda. Tirinay ko nga rin kung makapit talaga siya at in fairness, hindi talaga siya magalaw. O diba, sulit na sulit na sa presyong dalawang piraso, 231 pesos.
Huwag na lang pansinin talaga yung labahan ko dyan. Ay, nahihilig ako sa mga ganitong klase. Ay, nung kahawig niya lang. Oh, tapos ganyan din yung ilalim, rubberized. May basahan kasi na ganito. Yan, ganyan. Yung ilalim. Kamukha nitong una kong basahan na ba, eh, labahan nga lang. Yan, mas maganda yun. Mas maganda yung pagka-rubberized ng ilalim nun. Ang ganda. Grabe, gabundok na yung labahin ko. <laughs> Kailangan ko na maglaba.
Naisipan ko na rin talagang maglaba kasi Friday na rin naman to at kinabukasan maglalaba rin naman ako ng Sabado.
Habang nakasalang pa nga sa washing yung mga damit namin, eto nga't nag-unboxing naman ako nitong bedsheet ng anak ko. Sa anak ko ng panganay, favorite niya talaga yung ganitong color na violet, tapos Kuromi. Kahit nga ako nakukyutan sa mga ganitong characters, actually medyo gusto siyang tignan kasi hindi naman to nulukot bedsheet, pero Canadian cotton siya, napakaganda ng tela. Kaya after nga nito, nag-check out naman ako ng bedsheet suspender para nga mas maganda siyang tignan, lapat na lapat sa higaan. In-upload ko nga to sa Reels, tapos may nag-comment doon na nangungupas nga daw to. Hindi to nangungupas kasi magandang klase ng tela siya, Canadian cotton. Iniisip ko nga baka yung iniisip niya na bedsheets yung na-order sa Bombay kasi ganun yung nabili ko dati. Meron kasi mga ganon sa Baclaran pero mura yung mga ganong klase ng bedsheets. Pero yung ganito kasi magandang klase talaga siya. Bukod nga sa bedsheets, umorder din ako ng hotdog pillowcase para naman dito sa hotdog niya. Kung gusto niya rin, ilalagay ko na lang yung link sa may comment section. Maya-maya nga nakatapos na rin ako ng pangalawang salang. Ito na nga yung damit ng mga anak ko. After nga nito, sinunod ko namang i-washing itong mga bedsheets. Weekly rin kasi ako naglalaba ng bedsheets at yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.